Simula Mayo hanggang Hulyo, binisita ng mga kawani ng D I L G Calabarzon ang siyam na barangay na lubos na naapektuhan ng insurhensya.
Tuloy-tuloy na itong ginagawa, ginagawa ng gobyerno ngayon na mapansin baga yung katulad ng mga lugar na ganitong malalayo sa sibilisasyon na makita nila kung anong sitwasyon ng katulad namin, yung mga maliliit. Talagang dito pag hindi ka mag, sabi nga ay kiimbag-ang na pagsisikap, hindi ka makakapagpaaral ng anak. Kaya dito marami rin hindi nakapag-aral.
Sa amin pong isla, hindi na rin po masyadong maayos o marami ang aming pong mga isda dito, kaya po napipilitan na rin kaming dumayo sa mga lugar o kalapit, karatigan man na pangisdaan. Umalis po kami dito ng four P M, tapos lumalangoy po kami doon. Nang kadalasan po kami ay tumutog pa ng eight o'clock, eight po ng gabi. Ah, umaahon naman po kami ng three or four ng umaga po. Tapos po, naghihintay lang kami ng konting liwanag o sikat ng araw, tsaka po kami bumabalik dito sa isla.
Walang magagawa pag naghahanap ng iba. Naninigay, nangunguha ng shell, namimiwas ako. Oo, ako namimiwas. Kaya siguro ito na ang aking katawan.
Ay ma sustento lang sa sarili.
Hindi rin nakaligtas sa hagupit ng bagyo ang lalawigan ng Quezon.
Patuloy po na tinutumbok ng Super Typhoon Karding ang probinsya ng Quezon.
Huli pong nakita ang mata ng bagyo sa coastal waters ng Burdeos, Polillo Island sa Quezon Province.
Sa, sa amin po, marami po kong nasirang kagamitan, lalo-lalo na po sa mga kasamahan ko na mangingisda, sa mga miyembro ko po ng mangingisda na nasiraan, nasa eighty per, ninety percent po ng mga kagamitang pang, pang, pangisdaan po ay nasira.
Ang aming pong niyugan, <clears throat> wala na po. As in, sira na. Kung bakit yun ang pinuro. Tapos po yung bangka namin, warak na. Wala pa po talaga.
Hindi maikakaila na isa sa hadlang ng pag-unlad ng isang lugar ay ang mga epekto dulot ng insurhensya. Upang matugunan ito, ipinanukala ang Executive Order seventy, Series of twenty eighteen o Whole of the Nation Approach in Ending Local Communist Armed Conflict o ELCAC, kung saan binigyang prioridad ang paghahatid ng pangunahing serbisyo ng pamahalaan sa mga lugar na ito. Kasabay ang aktibong partisipasyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan kasama rin ng iba't ibang sektor ng lipunan sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaunlaran.
Naniniwala kasi ang Regional Task Force na ang, ang problema natin sa mga, kahit sa ibang lugar, sa insurgensiya, sa peace and order, ay hindi lamang gawain ng uniformado natin kasama. Hindi lamang gawain ng Philippine Army, hindi gawain ng Philippine National Police, kundi ito po ay sa pangunguna ng ating local government units. Kaya unti-unti po natin nililipat dahil sila ang bida dito. Sila ang may pangunahing katungkulan sa pagpapatupad, pagpapatupad ng mga programa na naaayon dito po sa uh, peace and development.
Isa sa mga estratehiyang ipinapatupad nito ay ang Retooled Community Support Program o R C S P na isang mekanismo para sa mga lokal na pamahalaan, partikular na ang barangay. Nakaangkla dito ang Barangay Development Plan o B D P. Sa pamamagitan nito, matutukoy ng mga residente ang mga issue at kaukulang interbensyon ng pamahalaan na naaangkop sa kanilang lugar upang mapataas ang antas ng kanilang pamumuhay.
Upang maging epektibo ito, nagkaroon ng tatlo hanggang limang araw na immersion o pakikipamuhay ang kawani ng ahensya, kung saan dinaluhan din ng lokal na pamahalaan at mga kasapi mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ngayong taon, napili ang limang barangay sa Burdeos, Quezon. Ito ay ang Barangay Carlagan, Kalutkot, Palasan, Mabini at Bonifacio. Dalawa sa Panukulan, Quezon, ang Barangay Matangkap at Rizal. Ang Barangay Taysan, Batangas at Barangay Santa Ana, Rizal.
List o mga proyekto para makuha natin yung
Ang naging resulta ng R C S P sa pamamagitan ng B D P na tumutukoy sa mga P P As o programa, proyekto at mga aktibidad na nais ng mga residente ay bibigyang solusyon sa tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Matapos ang pagpaplano at pagtukoy ng mga issue ay sama-samang tinukoy ng mga residente ang proyektong nais nilang ipatupad sa kanilang barangay na maaaring pondohan sa ilalim ng L G S F S B D P ng N T F L C A C. Kaya naman, nagkaroon ng agarang site validation kasama ang engineers ng ahensya. Bahagi rin ng programa ang Serbisyo Caravan kung saan nakatanggap ang mga residente ng iba't ibang serbisyo mula sa gobyerno tulad ng hygiene kits mula sa Office of the Civil Defense Calabarzon o O C D four A, seedlings mula sa Department of Agriculture four A, ilang serbisyo at impormasyon mula sa National Intelligence Coordinating Agency o N I C A four A, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Department of Human Settlements and Urban Development at sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan. Dagdag pa rito ang ugnayan sa barangay kung saan malayang ibinahagi nila ang mga issue o problema na kanilang nakikita sa barangay at mga programa at proyektong nais nilang matanggap para sa patuloy na pag-unlad ng kanilang komunidad.
Marami pong salamat at sa edad ko pong ito, sa tinagal-tagal kong ito, thirty-one years po, ay nagkaroon po ng katuparan dahil po sa gobyerno po.
Kami po'y natutuwa na kayo bumisita sa amin. Nakikita ninyo ang, ang, ang aming kahirapan, ang aming kung paano namin ma, ano ang aming mga pamumuhay. Kami natutuwa talaga. Malaking tulong po sa amin yan.
Opo, sobrang saya naman po. Dahil sa isang bagay po, kayo nga lang po yung nakarating dito sa amin. Kayo lang din po yung may lakas loob na nagbigay sa amin ng kakayahan na mapaharap dito sa camera. Ngayon nga lang po ako napaharap dyan sa camera.
Sa bawat pagtatapos ng isinagawang R C S P sa isang barangay, baon-baon ng mga mamamayan ang pag-asang mas maginhawa, mas maunlad at progresibong bukas, habang bitbit naman ng mga kawani at opisyal ng gobyerno ang adhikaing maisakatuparan ang nasabing ninanais na bukas. Malayo man, malabo noon, ngunit ngayon abot po namin kayo. Nandito po ang pamahalaan, nakaagapay sa inyo.